Hi! Maganda araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at idea ang makukuha nyo. Nung nakaraan, ang topic natin ano, ay tungkol sa tamang sistema ng pag-aalaga sa mga native chicken for meat production. Pero naman ang topic natin ngayon ay kung paano alagaan ang mga manok in general pagka mainit ang panahon. Kahit na layer yan, kahit na broiler yan, kahit na yung mga kiti, kahit na yung mga native chicken, yung mga free range chicken, kung paano sila aalagaan pagka mainit ang panahon. Tingnan nyo, mag alas singko na, no, nakanganga pa sila dahil sa init. At makikita nyo doon sa mga matatanda kong mga manok doon, humahagok pa talaga. Tsaka itong pagkain nila, tingnan nyo. Measured itong ano nila ha, itong kinakain nila, itong ration nila maghapon, nasukat talaga, yung sakto lang. Pero mamaya-maya pa nila mauubos yan. Kasi nga, pagka mainit ang panahon, hindi nakakakain ang mga manok. Kahit itong mga ano, itong mga R I R chicks dito, ito yung mga purong ano, R I R. Ah, kahit na mga ito ay init na init talaga sila at ang bilis nilang maubos yung inumin nila. Kaya mamaya mukhang magpapalit na naman ako. Pero hindi rin nila masyadong ubos. Mamaya-maya, mamayang mga lalamig konti ang panahon, saka lang nila mauubos yan. Pero dati-dati, talagang pagka ganitong oras na, dapat ubos na nila. Pero dahil napakainit ng panahon, ganyan ang sitwasyon ng ano nila, ng pagkain nila. So dito naman sa R I R, kung makikita nyo, hinihingal pa rin sila kahit na alas singko na ng hapon at saka iba yung tunog. Oo, kak, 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 gumaganon sila parang palaka. Oh, ayun. Rinig nyo, sa native chicken naman yon. Kasi sobrang init maghapon talaga. Kaya itong bahay ng mga R I R, tinabingan ko ng ano, ng lumang tela. Napakainit kasi. Yung sinag ng araw pagtanghaling tapat o kaya hanggang alas tres, alas kwatro, napakainit talaga na kahit gilid lang nitong loob ng bahay nila ang tinatamaan. Pero napakainit. Kaya kawawa naman sila, kaya tinatab-, tinabingan ko, may tabing sila. So, dun sa pagkain, ano, kung paano nyo it, uh, ima-manage yung pagkain nila pagka ganitong mainit ang panahon, mas marami silang iniinom ng tubig. So, hayaan nyo lang na ibigay nyo yung ano, ibigay nyo yung rasyon nila ng maghapon. Tapos, pagka ganitong oras na, tumutuka pa naman sila kasi alas sais, maliwanag pa naman. So, nauubos nila yan pagka hanggang alas sais. Sanay na walang ilaw tong mga to, yung mga native chicken, itong mga R I R na to, na kahit hindi sila free range, uh, naka-confine sila, hindi ko sila iniilawan. So, Okay lang na yan na mamaya ubos na nila yan, alas sais. Pero yung cage layer, kailangan kung halimbawa nine o'clock ka nagpapatay ng ilaw nila, no? Kahit na mag-extend ka ng thirty minutes, kasi hindi naman magandang, uh, mag-extend ka ng sobra-sobrang ilaw para makakain sila, no? Mag-extend ka ng kahit na thirty minutes para maubos nila yung pagkain nila. Ang goal mo ay maubos nila yung pagkain nila for the day. Ganon, para hindi sila makulangan ng, uh, sustansya sa katawan, no? Para hindi, para ma-receive din nila yung, uh, nutrients na kailangan nila para sa araw na yon. Kasi pagka hindi nila mauubos yon, talagang yung size ng itlog talagang liliit talaga ng ano, yung baka masyadong malaki ang ililiit niya. Uh, ngayong panahon na to, ang mga size ng itlog lumiliit. So kung yung extra large sana na dati, nagiging large na lang, ganon. Kasi nga, inuuna nila yung tubig. So, para hindi sila ma-heat stroke. Ito, parang ito, yung R I R ko, dalawa ang inuman nila. Bukod na lang dun sa mga layer, no? Yung mga caged layer, kasi ano yun, uh, P V C yung inuman nila, diretso, no? So, yun talaga, hindi mo pawawalan ng tubig. Uh, parang dito rin. Ito, twice ako naglalagay ng dala-dalawa kasi grabe talagang init ngayon. Pero kung medyo malamig ang panahon, yung dalawang yan, yung, kasi equivalent niyan ay isang galon, ano? Hindi nila mauubos yan. Pero ngayon, dalawang beses ako naglalagay. So umaga, maglalagay ako. Tapos yung hapon, maglalagay ulit ako. Kaya mamaya-maya, tingnan ko yung medyo mas maliit na, uh, ang laman, no, na, na container para malagyan ko na ulit. Ganon din dun sa, ano, sa native chicken. Yan, oh, dalawa rin. Yun. Mm. Tapos dun sa mga kiti, uh, panay bisita ko. Ganon ang gagawin mo, no? Uh, rigid ang pagbisita mo doon sa mga manok mo pagka ganitong mainit para matingnan mo kung kumusta na ba yung pagkain nila, kumusta yung inumin nila, para kung makita mo na marumi na yung tubig o kaya ubos na yung tubig, mapalitan mo na, malinisan mo ulit yung drinker. Ganon. So, maiiwasan mo ang heat stroke. Nakakawawa naman na bigla na lang ma- maano yung manok mo, di ba? Sa awa ng Diyos, hindi pa naman na ganun itong mga alaga ko kasi nga, dapat alam nyo, ang farmer ay masipag maglagay ng tubig, masipag kang bumisita sa mga manok mo, lalo na kung mainit na kahit na mainit, magsombrero ka na lang, di ba? Magsombrero ka na lang para makit para makapunta ka dun sa ano mo, sa mga building mo. Para ma-check mo kung okay pa ba yung mga manok mo. Mm. Ta kahit yung mga kiti, alam nyo kasi dito parang na parang na dahil nga siyempre nagkaputulan ang mga puno. Pero masipag akong magbisita sa kanila kasi nga uh, mahirap pagka ma- mawalan sila ng tubig at kung yung pagkain nila eh okay pa ba o hindi na.
So, meron pang kiti doon, yun doon sa brooder na yun, oh. Yun, yung malayo na yung parang, uh, ano, ma, ma, doon, yun doon sa may puno na yan, oh. Yung mga forty-seven days na kiti, ito yung crossbreed ng ano, tingnan nyo, oh, ma, ano sila, hindi nila nauubos yung pagkain sa init. Kaya tinanggal ko na yung nakapalibot na karton dyan, kasi double wall nga ito. Wala naman akong gagamitin na iba pa, hindi ko pa nagagawa yung isang brooder. So, panay din ang bisita ko dito. Kaya kanina, nakadalawang beses na ako nagpalit kasi maliit pa lang yung waterer nila. So, kaya ko binawasan na itong eleven kasi dati ito, no? Kaya ko binawasan na sila, kaya ko sila binawasan na kasi ililipat ko na yung mga kiti na nandun. Yung eleven din yun na crossbreed ng Australorp at saka yung uh, native hulo. So, ganun lang yung ano, uh, ganun lang yung management mo doon sa pagpapakain mo at saka uh, pagpapainom mo sa mga manok mo kung mainit na mainit ang panahon. Bigyan mo pa rin sila ng ano, ulitin ko, bigyan mo pa rin sila ng pagkain nila para pagka lumamig na ang panahon ng hapon, doon nila kakainin yung buong ration nila. O kaya doon sa cage layer naman ay mag-extend ka ng thirty minutes sa ilaw para makakain sila, no? Kasi dapat maubos nila yung ration nila para hindi masyadong lumiit yung size ng itlog. Kasi ngayong, ha, kayo, ngayon, ngayong mainit na mainit, talagang lumiliit ang size ng itlog. Pero huwag ka nang magtaka kasi ganun talaga pag ano, summer. So ganun lang ang gagawin mo. Sipagan mo lang o kaya dapat masipag yung poultry boy mo para walang ma-, ma-, ma-heat stroke doon sa mga alaga mo. Kasi once na may na-heat stroke, edi sayang naman, di ba? Sayang, sayang ang katawan niya, sayang din yung iiitlog pa niya. Or kaya pag native chicken naman at nasa meat production ka, sayang naman, di ba? Dapat na, uh, yun na yung kita mo dapat. <laughs> Baka mamaya nag-, na-heat stroke pa, di sayang naman. So sana nakakuha kayong idea dito sa ano, sa video ito. At panatilihin sanang subaybayan ang channel ko. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nag-share, salamat sa lahat ng mga nagko-comment at yung mga pabalik-balik. Salamat, salamat din lahat sa mga um, bagong subscriber. Uh, sana pagpalain tayong lahat.